Hindi ito normal. Alas dos na naman ng madaling araw at si Clara ay muling gising. Pawis ang leeg, malamig ang palad. Sa tabi niya, walang ibang tunog kundi ang paghinga ng anak niyang si Enzo, tulog sa sariling kwarto. Pero kahit may katahimikan, may bumubulong sa paligid, hindi literal, kundi sa pakiramdam. Tumitig siya sa kisame. Minsan parang may ibang nanonood. Bumangon siya at naupo sa gilid ng kama. Simula nang nagsimula ang Semana Santa, tila nag-iba ang ihip ng hangin sa loob ng kanilang bahay. Minsan may tensyon sa pagitan nila ni Enzo na hindi niya maipaliwanag. Napakaliit na bagay, napakalaking away. Kahit isang basong nabasag, parang digmaan. At ang katahimikan, nakakasakal. Parang may nakatago sa dilim. Noong Lunes lang, sinigawan siya ni Enzo dahil sa ulam. Paulit-ulit na lang to, ma. Wala na bang ibang pagkain dito? Napangiwi si Clara sa sakit, hindi dahil sa salita, kundi sa galit na walang dahilan. Hindi ganito si Enzo dati. Hindi rin siya ganito. Nagdadasal siya, nagsisimba. Pero nitong mga huling gabi, parang hindi siya naririnig sa langit. Tumayo siya at lumapit sa bintana. Binuksan niya ito. Malamig ang hangin, pero mas malamig ang loob ng kwarto. May bumalot na kilabot sa batok niya. Isang uri ng lamig na parang sumisinghot sa kaluluwa. Sa gilid ng kanyang mata, may napansin siyang lumang kahon sa ilalim ng aparador. Hindi niya maalalang inilagay niya ito roon. Lumuhod siya. Hinugot ang kahon. Alikabok, medyo mabigat. Binuksan niya ito. Sa loob, isang mandala na binili niya noon sa bazaar, pang positive energy, sabi ng tindera. Isang maliit na elepanteng gawa sa kahoy, nakaangat ang trunk. Pampaswerte raw. Isang lumang salamin, may disenyong lumang Europeo. Mana pa raw sa isang tiyanyang matandang dalaga na mahilig sa tarot. Isang krusipiho basag sa likod, halos tanggal ang ulo ni Kristo. Diyos ko, bulong niya. Ano ba tong mga to? Napaupo siya sa sahig. Bigla niyang naalala, ilang linggo na siyang hindi nakakapanaginip ng maganda. Lagi siyang tinatakbo. Lagi siyang ginigising ng parang humahabol na anino. Isang beses pa nga, pakiramdam niya ay may humawak sa kanyang binti habang natutulog. Muli siyang tumingin sa kahon. Parang nagbago ang hangin. Hindi siya sigurado kung guni-guni lang, pero parang may bigat na nakadikit sa mga bagay na yon. Ding! Nag-vibrate ang cellphone sa mesa. Isang notification sa YouTube. Video na may title, Padre Pio, tatlong bagay na dapat mong alisin sa iyong kwarto ngayong Semana Santa. Nagkatinginan ang kanyang mga mata at ang kahon. Parang may koneksyon. Pinindot niya ang video. Ngunit bago pa man ito magsimula, parang may bumalot sa kanya. Isang malamig na hangin. Napapikit siya. At sa isang iglap, Nandoon siya, sa isang lugar na hindi niya kilala. Puti ang paligid. Puno ng usok. Walang tunog. Ngunit may presensyang mabigat, hindi nakakatakot, kundi banal. At sa harap niya, isang lalaking may suot na abito, may balbas, may rosaryo sa kamay. Mapungay ang mga mata. May kapayapaang hindi niya maipaliwanag. Nagsalita ang lalaki, mahina, parang bulong na direkta sa puso niya. May mga bagay sa iyong silid na hindi mo dapat tinanggap. Napaatras si Clara. Sino ka? Ngumiti ang lalaki. Ako ang hindi mo hinahanap pero ikaw ang dinala rito. Linisin mo ang lugar ng iyong pahinga. Simulan mo ngayon. Nagising siya. Pawis na pawis, nanginginig. Hindi lang ito panaginip. Ramdam niya sa dibdib. Para siyang kinuryente ng liwanag. Kinabukasan, habang pinaghahain si Enzo ng almusal, tahimik silang dalawa. Pero sa isip ni Clara, paulit-ulit lang ang isang tanong. Sino yung lalaki? At paano niya nalaman ang laman ng kwarto ko? Bumaba si Enzo. Ma, nanaginip ako kagabi. May matandang lalaking may rosaryo. Pinagsara niya yung pinto ng kwarto ko. Napahinto si Clara. Anong itsura niya? Parang pari. Pero hindi nakakatakot. Tahimik lang siya. Hindi na siya kumibo. Nilapitan niya ang cellphone niya. Hinanap muli ang video. This time, pinanood niya ito ng buo. At doon niya nakita sa screen ang mukha ng lalaking nakita niya sa panaginip. Padre Pio. Hindi siya mapakali buong araw. Kahit habang naglalaba o naghahanda ng tanghalian, muling bumabalik kay Clara ang imahe ng lalaki sa kanyang panaginip, ang mga mata nitong mapagmatyag, ang rosaryong mahigpit niyang hawak, at ang mga salitang tila inuukit sa hangin. May mga bagay sa iyong silid na hindi mo dapat tinanggap. Habang kumakain sila ni Enzo ng tanghalian, hindi na siya nakatiis. Enzo, yung panaginip mo kagabi detalyado mo bang natatandaan? Tanong niya, tinatapik-tapik ang kutsara sa gilid ng pinggan. Tumango ang binatilyo. Hindi masyado. Basta may pari. Hindi siya nagsalita, pero parang pinoprotektahan ako. Parang kilala mo ba siya? Napaisip si Enzo. Hindi ko alam, ma, pero parang nakita ko na siya dati. Baka sa isang retablo. Ewan ko. At nagpatuloy sa pagkain. Pero si Clara, hindi na mapakali. Pagkatapos ng tanghalian, tinext niya ang kaibigang si Lisa, dating kaklase sa kolehiyo, masigasig na Katoliko, at kilala sa dami ng santo sa bahay. Clara, pwede ba akong dumaan mamaya? May gusto lang sana akong itanong. Lisa, naman. At may bagong dating akong insenso galing sa simbahan.
Malay mo, kailangan mo. Hindi pa man siya dumarating, parang alam na ni Lisa na may mabigat sa puso niya. Hapon. Pagpasok ni Clara sa bahay ni Lisa, sinalubong siya agad ng amoy ng kandila at dahon ng olibo. May altar sa isang sulok, may ilaw, rosas, larawan ng Birheng Maria, at iba't ibang santo. Sa gitna, isang imahe ng isang lalaking may balbas at rosaryo. Napahinto si Clara. Tumayo siya sa harap ng altar. Napalunok. Siya siya yung nasa panaginip ko, bulong niya. Si Padre Pio, sabi ni Lisa habang lumalapit. Hindi ko pa siya nasasabi sa'yo. Umiling si Clara, nanlalamig. Lisa, siya ang nakita ko kagabi. Hawak niya yung rosaryo, tapos sinabi niya may mga bagay sa kwarto ko na hindi dapat nandoon. Nagpalit ng tingin si Lisa at ang imahe. Hindi ako magugulat. Si Padre Pio, kilala sa mga panaginip na nagpapakita para magbantay. May mga deboto na sinasabi nilang pinupuntahan sila bago ang isang pagsubok. Huminga ng malalim si Clara. Anong klaseng santo siya? Isa sa mga pinakamistikong pari ng simbahan. May stigmata. Nakakakita ng mga kaluluwa, naririnig ang mga demonyo, at may kakayahang bumisita sa mga taong nangangailangan kahit hindi siya pisikal na naroon. Napaupo si Clara. Hindi na niya alam kung matatakot siya o luluha. May kung anong nag-aalab sa loob niya, hindi takot, kundi pagkagising. Pag-uwi, hindi siya nag-aksaya ng oras. Binuksan niya ang laptop, hinanap ang mga video, artikulo, at sermon ni Padre Pio. Sa isa sa mga video, narinig niya ang linyang pumukaw sa kanya. Ang demonyo ay hindi dumarating na may sungay. Siya'y dumarating sa anyo ng mga alaala, ng kagandahan, ng mga bagay na hindi mo pinagdududahan. Nagtatago siya sa mga bagay na matagal mo nang nakalimutan, sapagkat doon walang dasal. Napatingin si Clara sa kahon sa tabi ng aparador. Hindi pa niya ito muling ginalaw mula kagabi. Parang may bigat na dumadagan sa dibdib niya. Dahan-dahan niya itong binuksan. Hawak ang isang basong tubig at rosaryong binili pa niya noong binyag ni Enzo. Nilabas niya isa-isa ang laman. Mandala. Pinagkukunan mo ba talaga ako ng liwanag? Tanong niya sa sarili. Elepanteng kahoy. Pampaswerte raw. Pero anong klaseng swerte ba ang ibinibigay mo? Salamin. Dito siya natigilan. Habang hawak niya ito, parang may alingawngaw sa tenga niya. Isang malabong tunog parang huni o bulong. Binaba niya agad. Krusipiho. Basag ang ulo ni Kristo. May lamat ang kahoy. Pinilit niyang hindi umiyak. Pinagmasdan niya ang lahat. Napatingin siya sa kwarto ni Enzo. Tila mas tahimik ngayon. Mas maliwanag kahit hapon na.
Kinabukasan, sinimulan niya ang paglilinis. Habang pinupunasan ng aparador, binuksan niya ang Spotify at pinatugtog ang Gregorian chants. Binuksan niya ang bintana. Sinindihan ang kandilang puti. At isa-isa, nilabas ang mga bagay. Una niyang itinapon ang mandala. "Pasensya ka na. Hindi ikaw ang kailangan ko ngayon," bulong niya. Sumunod ang elepante. "At kung swerte ka man, hindi kita naramdaman." Ang salamin, nilagay niya sa isang bag na may ziplock. Hindi niya pa kaya itong sirain. Ngunit ang krusipiho, doon siya natigilan. Tumitig siya dito. Basag, luma, may alikabok. Kinuha niya ang basang tela. Pinunasan ito. Ipinatong sa kama. Tiningnan. Tumitig. "Bakit hindi ko kayang itapon ka?" bulong niya. Sa mismong oras na yon, parang may malamig na hangin dumaan sa batok niya. Napapikit siya. Tapos, biglang nagdilim ang paligid. Isang panaginip. Hindi sigurado. Parang wala siya sa sariling katawan. Nasa loob siya ng isang simbahan. Madilim. Walang tao. At sa harap niya, sa altar, naroon muli ang lalaking may abito. Si Padre Pio. Hindi siya nagsalita agad. Lumapit lang. Hawak pa rin ang rosaryo. Tumigil sa harap niya. Itinuro ang hawak ni Clara, ang krusipiho. Ang sagrado ay sagrado lamang kung ito'y ginagalang. Ang basag na krus ay tulad ng panalanging wala sa puso, walang lakas, walang bisa. Ang hindi mo na pinapansin ay pinapasok ng kaaway. Hindi sapat ang paglalagay. Kailangan itong buhayin. Napaluha si Clara. Hindi ko alam, hindi ko alam paano. Tumango si Padre Pio. Simulan mo sa pag-alis ng hindi kay Kristo. Pagkatapos, ilagay mo muli kung sino ang tunay mong pinaniniwalaan. Nagising siya. Nakaluhod sa harap ng kama, hawak pa rin ang krusipiho. Hindi niya ito itinapon. Ngunit kinabukasan, bumili siya ng bago. Isang krusipiho na may imahen ni Kristo na buo, malinaw, mapayapa. Ipinako niya ito sa ibabaw ng kama, katapat ng pinto. Sa tabi nito, sinabit niya ang kanyang rosaryo. Inilagay sa lamisita ang isang Biblia. Binuksan sa Salmo siyamnapu't isa. Hindi pa tapos ang laban. Pero alam niyang nagsimula na ang pagbabalik ng liwanag. Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Hindi niya akalaing ganito kahirap ang paglilinis ng bahay, hindi ng alikabok, kundi ng kaluluwa. Ilang araw na mula nang sinimulan ni Clara ang pagpapalit ng atmosfera sa kanyang kwarto. Isang hakbang bawat araw, pag-aalis ng mga bagay na may bigat, paglalagay ng mga banal, pagbabalik sa panalangin. Pero kahit may bagong krusipiho at bukas ang Biblia sa Salmo siyamnapu't isa, may nararamdaman pa rin siyang bigat tuwing papasok sa silid.
Hindi ito kasing lalim ng dati, pero parang may aninong ayaw pa ring lumabas. Isang hapon, binisita siya ni Lisa. "Kamusta ka na?" tanong nito habang iniinspeksyon ang altar ni Clara sa tabi ng kama. "Mas magaan. Tahimik na si Enzo, hindi na kami nag-aaway. Pero parang may natira pa ring hindi ko maalis," sagot niya. Sumilip si Lisa sa ilalim ng mesa. "Ano to?" Nilingon ni Clara. Isang itim na bag na Ziploc. Doon nakalagay ang lumang salamin ng tiyahin niya, hindi pa niya kayang sirain o itapon. Napansin ni Lisa ang pag-aalangan niya. "Hindi mo pa rin naiaalis?" "Hindi ko alam, luma na to, minsan parang wala naman talaga." Ngumiti si Lisa, ngunit may diin ang tingin. "Minsan yung wala naman talaga ang pinakamasama. Lalo na kung natutulog ka ng kasama siya." Kinagabihan, habang si Enzo ay nag-aaral sa sala, sinimulan ni Clara ang ritual. Inayos niya ang kandila, inihanda ang rosaryo, at binuhusan ng tubig ang maliit na botelya ng agua bendita na binili pa niya sa simbahan ng Antipolo noon. Isa-isa niyang nilakad ang bawat sulok ng kwarto. Hawak ang rosaryo, ibinubulong ang "Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Lisanin ng dilim ang lugar na ito. Manahan ng Espiritu Santo." Nang makarating siya sa sulok ng bintana, kung saan niya minsang naramdaman ang malamig na ihip sa batok, biglang sumiklab ang kandila. Tumaas ang apoy, parang hinipan ng hangin kahit walang bukas na bintana. Napapitlag siya, ngunit hindi umatras. Inulit niya mas malakas. "Sa ngalan ni Hesukristo, wala kang puwang dito." Nagpatuloy siya. Tinapos ang Salmo siyamnapu't isa sa kama, paulit-ulit, habang umiikot sa paligid ng kwarto. Nang matapos, tumigil siya. Tumingin sa itaas ng krusipiho. Tahimik. Mainit. Malinis. Sa unang pagkakataon sa ilang linggo, mahimbing ang tulog niya. Kinabukasan, habang nag-aalmusal, si Enzo mismo ang nagsabi. "Ma, parang ang sarap ng tulog ko kagabi. Wala akong napanaginipan. Hindi ako pinagpapawisan." Nagkatinginan silang mag-ina. Si Clara, tahimik lang na ngumiti. "Napansin mo bang parang mas magaan na ang bahay?" dagdag pa ni Enzo. Sagot niya. "Pero may isa pa akong kailangang gawin." Gabi. Nakaupo si Clara sa tabi ng kama. Hawak ang itim na Ziploc. Ang salamin ay nakabalot sa tela, parang hindi niya kayang direktang hawakan. Pinikit niya ang mga mata. Huminga ng malalim. "Diyos ko, kung ito ang natitirang harang, gabayan mo ako." Pero hindi niya magawang galawin. May takot, may guilt, may kung anong bahagi sa kanya na kumakapit. Sa gitna ng katahimikan, unti-unti siyang nadadala ng antok hanggang muling dumilim ang paligid. Panaginip. Nasa isang lumang kapilya siya. May mga kandila, may amoy ng insenso. Sa altar, muling naroon si Padre Pio. Hindi siya nagsasalita sa una. Pinagmamasdan lang siya.
Sa kamay ni Clara, hawak niya ang salamin. Mabigat. Para itong bato. Lumapit si Padre Pio. Maraming Kristiyano ang nagdarasal, ngunit hindi nagpapasya. At ang pananampalatayang walang pasya ay pananampalatayang walang lakas. Tumitig siya sa salamin. May bahagyang pagbaluktot sa refleksyon. At sa isang iglap, sa salamin, nakita niya ang sarili, ngunit ang mga mata niya ay malamlam, puno ng takot. Hindi sapat ang pagbitaw sa salita. Kailangang putulin mo ang tanikala. Paano ko malalaman kung ito nga ang tanikala? Tanong niya. Hindi mo kailangang maramdaman. Kailangan mo lang maniwala. Ang pagdududa ay pintong iniwang bahagyang bukas. Bigla, may apoy na sumiklab sa altar. Mabilis, maliwanag. Hindi nakakapanliit, nakakapagpalaya. Nagising si Clara. Tumayo agad. Sa likod ng bahay, sa may tambakan, naghanda siya ng lata at lumang tela. Ibinalot ang salamin. Nagrosaryo. Padre Pio, kung ito'y hindi para sa Diyos, tulungan mo akong itakwil. Kung may bigat, ilayo ito sa amin. Linisin mo ang aking tahanan. Amen. Sunog. Maliliit na apoy, umaakyat habang sinusunog ang salamin. May bahagyang pagsabog ng salamin sa loob ng tela. Napaatras si Clara, ngunit hindi natakot. Sa huling buga ng usok, ramdam niya ang ginhawa. Walang bigat. Walang alinlangan. Kinabukasan. Tahimik ang bahay. Mas tahimik kaysa dati, ngunit hindi katahimikan ng takot, kundi ng kapayapaan. Si Enzo, tulog pa rin, mahimbing. Walang ungol. Walang lagutok ng kama. Ang hangin, presko. Si Clara ay naupo sa tapat ng krusipiho. Binuksan ang Biblia. Salmo siyamnapu't isa. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa pana na lumilipad sa araw di. Habang binabasa niya ito, tumulo ang luha. Hindi dahil sa takot. Hindi dahil sa pangamba. Kundi dahil sa pagkalaya. Ibang-iba na ang pakiramdam. Hindi ito basta linis ng bahay, ito'y linis ng kaluluwa, ng hangin, ng buong espasyo. Ang dating tila mabigat na pader ng kanilang tahanan ay tila nagbukas, ang dating malamig na katahimikan ay naging mapayapang katahimikan. Si Clara, nakaupo sa kusina, tahimik na humihigop ng kape habang pinapanood ang araw na dahan-dahang sumisilip sa bintana. Walang kumikibo. Ngunit ang katahimikan ay hindi na multo. Isa na itong yakap. Ma, may almusal na ba? Tawag ni Enzo mula sa taas, kasabay ng paghikab. Ngumiti si Clara.
Anak, bumaba ka na. Ilang linggo lang ang nakalipas mula nang magsimula ang lahat, pero pakiramdam niya ay ibang buhay na yon. Si Enzo, na dati mainitin ang ulo at laging nakasimangot, ay naging kalmado. Minsan, siya pa ang nagyayayang magdasal bago matulog. At si Clara, na dating punong-puno ng pagod at lungkot, ngayon ay may kapayapaang hindi niya maipaliwanag. Habang kumakain sila ng tinapay at itlog, napansin ni Enzo ang bagong krusipiho sa dingding. Ma, parang bagay siya talaga dyan, sabi nito habang ngumunguya. Hindi lang bagay, sagot ni Clara. Diyan siya dapat talaga. Pagkatapos ng almusal, naglakad si Clara sa paligid ng bahay. Pinuntahan ang bawat sulok, sala, silid, kusina. Hindi para maglinis, kundi para ipagdasal ang bawat kwarto. Dinala niya ang rosaryo, sinindihan ang isang maliit na kandila, at binuksan ang Salmo siyamnapu't isa sa Biblia. Siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Di. Ang mga salita ay dumadaloy, hindi mula sa bibig kundi mula sa puso. Ramdam niya ang presensya ng Diyos. Ramdam niya ang presensya ng mga anghel, tila tahimik na nagbabantay sa bawat bintana, sa bawat pintuan. Tumigil siya sa kwarto ni Enzo. Kumakatok bago pumasok. Nakaupo ang anak niya sa kama, nagbabasa ng notes. Pwede ba akong magdasal dito saglit, tanong niya. Tumango si Enzo. Sige lang, mae. Sa isang sulok ng kwarto, inilabas niya ang kanyang rosaryo. Pinikit ang mga mata. Ilang segundo pa lang, may luhang bumagsak. Hindi ito luha ng sakit, kundi luha ng tagumpay. Kinagabihan, habang nakahiga, muling bumalik ang panaginip. Ngunit ngayon, wala na ang dilim. Wala na ang kapilyang malabo. Sa halip, isang maliwanag na hardin ang kanyang pinasukan. Mga bulaklak, tubig na dumadaloy, at sa gitna, si Padre Pio, nakaupo sa isang bangko, hawak pa rin ang rosaryo. Ngunit ngayon, ngiting puno ng galak ang kanyang mukha. Lumapit si Clara. Walang takot. Walang tanong. Magsasalita na sana siya, pero inunahan siya ni Padre Pio. Kung nasaan ang liwanag, hindi nakakatulog ang kadiliman. Kung ang iyong bahay ay altar, ang puso mo ang apoy. Napaluha siya muli. Maraming kaluluwang naliligaw, Clara. Hindi dahil sa kasamaan, kundi sa kalituhan. Ikaw na'y nakakita, ikaw na rin ang dapat magdala ng ilaw. Tumango siya. At sa kanyang puso, isang bagong panata ang umusbong. Pagkagising niya, hindi na siya nag-aksaya ng oras. Tinext niya si Lisa.
Clara, gusto mo bang tumulong sa akin? May iniisip akong proyekto. Lisa, syempre. Ano yan? Clara, gusto kong tumulong sa mga nanay na gaya ko. Mga pagod, nalilito, hindi alam kung bakit ang tahanan nila ay tila hindi matahimik. Lisa, pagdasalan natin. Maganda yan. At alam mo, may mga kakilala akong gustong makinig. Lumipas ang mga linggo at unti-unting lumawak ang ginagawa ni Clara. Hindi siya nagtuturo bilang eksperto. Hindi siya nangangaral. Pero nagsasalita siya mula sa karanasan tungkol sa mga simpleng bagay na tila maliit ngunit may bigat, mga amuletong dekorasyon, mga alaala ng lumipas na sakit, mga bagay na pinananatili sa loob ng bahay kahit matagal nang wala ang kahulugan. Sa isang maliit na pagtitipon sa simbahan, nagsalita siya sa harap ng labing-anim na kababaihan. May dalang rosaryo, kandila, at ang kanyang paboritong quote mula kay Padre Pio. Hindi mo kailangang takutin ang demonyo. Kailangan mo lang siyang isarado ng pintuan. Bago matulog, isang gabi, binuksan ni Clara ang Biblia sa tabi ng kama. Salmo siyamnapu't isa. Huling gabi ng Semana Santa. Tahimik. Banayad ang ihip ng hangin. Sa labas, kumakanta ang mga kuliglig. Sa loob, ang liwanag ng kandila'y marahang sumasayaw. Habang binabasa niya ang huling talata, narinig niya ang boses, hindi malakas, hindi nakakatakot, kundi malalim, mapagpakumbaba, pamilyar. Kung nasaan ang liwanag, ang kadiliman ay hindi makapanatili. Gawin mong altar ang iyong tahanan. At gawin mong apoy ang puso mo. Napaluhod si Clara. Hawak ang rosaryo. Panginoon, ang bahay ko ay iyo. Ang kwarto kong ito ay iyo. Ang anak ko ay iyo. Ako ay iyo. Isinara niya ang Biblia. Sa Salmo siyamnapu't isa. Ang Diyos ay aking kanlungan at kalakasan. At mula sa labas ng bintana, tila may malamig ngunit magaan na simoy ng hangin na dumaan sa kwarto. Tahimik. Payapa. Para bang natutulog na ang mga anghel. Kung umabot ka sa dulo, comment pinagpala. Mag-subscribe sa channel at i-share sa pamilya at kaibigan.